So ito guys, mag-o-open ako ng regalo galing kay Marjorie.
Sa anak ko. Ma, pangalan.
Sorry guys, cheap lang yan.
Alam mo, kahit na anong matanggap mo sa Pasko, pasalamatan mo. Kasi naalala ka nung taong nagbigay.
Plastic.
Hey, pindot ka, buddy.
Ang hirap buksan.
Ano? Ay, yan.
Ay, napunit, sayang.
Pero okay lang yan.
Oh.
Ma, akin na lang. Ay, shit. Ano yung regalo sa'yo ni ate?
Diba? Pampagwapa.
May makeup.
Sabi ko na nga ba, pabango eh. Thank you, thank you.
Ma, ano yun, ma? Ano?
Velvet. Ay, ang bango. Ano tong isa, Jo?
Pang eyebrow.
Ano to?
Eh, buksan na, buksan na, buksan na.
Dapat nag-video tayo eh.
Ay, oo. Ay, hindi.
Kasi,
Ano ba tong isa?
Bukas, pwede naman bukas ah. Te, pamasko ko.
hindi ngayon na. Maingay naman lahat eh.
Te, pamasko ko.
Teka muna.
Ano yan? Hindi yan pencil. Yung umiikot.
Pang eyeliner din to?
Mmm, taray. Akin na lang ito, ma.